Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest, Mama sa Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of June eleven hanggang June seventeen for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating makakagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin Angel Spirit. Please give me information po. So there's a Six of Pentacles. So it means magtutuloy-tuloy na ang magandang kapalaran sa'yo. No, some of you guys, no, mayroon kang hinihintay na pera, maaaring dumating na or maaaring may magbayad ng utang sa'yo. No, there's something and opportunities coming in. There's something support ng ating angel spirit. And there's something that temperance. No, with a perfect timing. So lahat ng mga bagay na to na nakalaan with a perfect timing. So just wait for a moment, no? Hintayin mo yung tamang pagkakataon, no? Kailangan mong habaan ang iyong pasensya. And there's something magician for manifestation. No, ano man yung mga bagay na hinihintay mo, makakamtan mo ito, not ayon sa kalooban ng Diyos, no? No, just wait for a perfect timing dahil na nakalaan na, no, ang bagay na dapat maganap. And there's a Nine of Cups, there's something a wish fulfillment. So some of you may mga bagay na matutupad na. No, may sasakatuparan mo na. And this is something, the Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. So kailangan makinig ka sa mga um, nararamdaman mo, sa iyong intuition, visions mo, na may mga pangitain, pasilip sa'yo dito na kailangan mag-pay attention. So let's see.
And there's something the Nine of Pentacles, no? Kumbaga magkaroon ka ng seguridad. Slow and steady sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Hinay-hinay, huwag kang pala desisyon. No? Bili doon, bili dyan. Kailangan mong pag-iisipang mabuti. What is the additional messages with the Six of Pentacles? So there is something the Lovers, no? Connected with your love life. So maaaring meron ditong, um, kumbaga, magbigay ng suporta or maaaring itong tao na to ang sumuporta sa'yo at tumulong sa'yo. No, maaaring magkaroon ka na ng asawa, karelasyon. And there's a two of cups with a partnership na, na makakasama mo for good. No, baka ito na yung taong hiniling mo, taong gustong mo makasama at maaaring parating na siya. No, na maaaring um, ayon sa kaloob ng Diyos, ibibigay niya sa'yo itong tao na to na tutulong, no, sa lahat ng mga um, nangyari sa'yo, no? Sa lahat ng uh, pinagdadaanan mo. And there's a need of something moving forward. Makaka-move on ka na. Makakalaya at makakawala ka na, no? At the same time, this is something, the Three of Cups, for celebration, no? Maraming celebration na magaganap, no? Maraming mga eksenang mangyayari. What is the Nine of Pentacles? Represent Wheel of Wheel of Fortune. Now, this is something and turning back. No, maaaring iikot ng kapalaran. Na maaaring pumabor na sa iyo ang sitwasyon. Na maging maganda na daloy ng kapalaran mo. No, there's something destiny to happen. No, there's something a wheel of fortune, a good fortune. Na magtutuloy-tuloy na lang about sa finances. What is the Six of Pentacles and the Lovers? Connected by with the Eight of Cups, ay Eight of Pentacles with a focus. No, mag-focus ka sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. Sa ginagawa mo, no? So let's see what is additional messages. Na kailangan being dedicated ka dito, ha? Or maaaring, kumbaga may tutulong talaga sa'yo dito, no? And there's the Fool card for leap of faith. No? Susubukan ng pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan ka tatatag, no? Kung hanggang saan ka kakapit. What is additional messages? With an angel spirit with a star card. A wish fulfillment. So this is something a power of God. No, ibibigay sa iyo mga bagay na what you deserve. May pag-asa na muli kang makabangon at ito na yung paggalaw ng baso. No, makakamtan mo na, habot kamay mo na. No? And because there's something, the Eight of Swords, no, there's a lot of toxic and negative things around you. Unti-unti ka na daw dyan makakalaya. Na makakawala from toxic environment. And there's a Seven of Cups. No, meron dito guys, ha, meron ako na sense dito, maaring ginayuma ka or ginayuma yung person mo, may nagbayad. No, meron ako nakita dito binayaran to, no, para magbago ang utak ng person mo, para maging lutang siya, balisa siya. No, what is additional messages? And represent with the Devil card. Sabi ko na nga ba eh. No? Kumbaga itong tao na to talaga ay maaaring kaya ka rin minamalas, no? Nagkakaleche-leche about sa finances mo. No? Siya ang may kinalaman ng lahat. No? Para bumagsak ang iyong negosyo, hanap buhay, trabaho.
And of course, there's something that is wants. No? Dito papasok ang mga bagong plano, pangarap. No? It's more um, mental. No? Parang sinasabi dito na yung utak mo talaga. No? Yung dyan talaga siya, dyan ka talaga tinarget. O yan talagang utak ng person mo, maaaring yun yung tinarget niya, no? Para ma-manipulate niya, or mapaikot niya, or either talagang ginayuma, baka malaking, malakas ang tama sa person mo. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment, no? Aani ka rin. No? Ano man yung mga bagay na itinanim mo, siya nga anihin mo. The request is to with the Two of Swords, na nagka, meron talaga dito ng gulo sa inyong relasyon. No? Some of you naman, meron dito bagong pag-ibig. No? Pagkatapos nitong scenario na ito, may bagong pag-ibig na paparating. And there's the world. No? Some of you, mababago na yung mundo mo. No? Yung environment mo. What is the initial messages? And represent is the Pentacles. So there's something a big shot. Ibig sabihin nitong taong gumawa sa'yo ay may kinalaman about sa pera. No? Maaaring, kumbaga, may intention siya kaya niya siguro ginayuma yung person mo. No? May personal interest siya. There's something justice card. Huwag ka mag-alala, babalik to sa yung person mo. No? Babalik siya. No? Dahil mababasag mo na yung ginawa sa inyong dalawa. No? Kaya ting magsasama kayo, nagta- nagkakaroon kayo ng pagtatalo, no? Hindi kayo, hindi kayo nagkakaintindihan, no? Kumbaga, binago yung ikot ng kapalaran mo eh. Imbis na swertihin ka, minamalas ka. So let's see, alamin natin at lahat ng kaganapan sa buhay mo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan mo. So let's watch this. Okay, let's see. Pagdating sa finances and career, represent the Queen of Swords with a clear the boundaries. No, linisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. No? And of course, there's something limitation na, kumbaga sinasabi dito, limitation mo na, or magkaroon ka ng limitation, no, sa, sa mga tao sa paligid mo, no? Yung takot. Alisin mo yung takot daw dyan pagdating sa finances. There's a Three of Pentacles. No, there's something collaborations. No, ayusin mo yung pakikipag-ugnay, pakikipag-usap, pakikipag-transaction. And there's a Ten of Cups with a happiness. No, masaya ka dito, magiging masaya ang iyong finances. And there's a Six of Pentacles. Meron talagang gumulo. It's either an ex or either a third wheel or third party or family related or friend. No, and there's a High Priestess, may hidden agenda siya, sabi ko na nga ba eh. No? Alam mo, ginawang kanya kasi para pabagsakin ang finances mo with the Five of Pentacles. No? Para kunin sa'yo lahat. No, malaki ang inggit nito. It's either a friend of yours or an ex or family related. No?
What is the Queen of Swords? Represent what? Represent without Seven of Wands. So see, pagdating sa relasyon, kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong pagsasama, ang iyong pag-iibigan. No, talagang mayroon something dito na maaaring um, gumulo sa inyong pagsasama. No, meron talaga akong gayuma na na-sense. And there's a Four of Cups, no, just to reevaluate or analyze. May mga bagay na kailangan mong pag-isipan, klaruhin, liwanagin. No, before taking action, guys, kailangan pag-iisipan mabuti, no? No, lalo, lalo na dyan sa lahat ng bagay na gagawin mo. No, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. And there's a Two of Wands, no? You have the power to choose. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. And there's a Four of Wands, no? Dito to magsisimula sa event, family gatherings, no? And of course, sa wedding. Meron ditong magsisimula sa eksena na to. Or sa mo baka ikasal ka rin, no? And of course, there's a Nine of Pentacles with a blossoming, no? Gaganda na ang iyong relasyon. No? Mas um, sinasabi dito, makakatagpo ka ng taong susuport at gagabay sa'yo. Not very devoted si for the person dito. No, maaaring itong tao na to na ginayuma yung person mo, maaaring, kumbaga, masolusyonan mo, no, at bumalik sa itong tao na to. Babalik siya sa'yo. For the, pagdating sa kalusugan, so there's a Ten of Wands, lahat daw ng burden, bigat, pasanin, kailangan mo lumayas talaga dyan sa environment mo, sa paligid mo. Nandyan talaga yung lason. And there's a Hanged Man, guys, lo, lutang ka. Or yung either yung person mo, sabi ko na nga ba eh, no, sa isip niya talaga kayo tinarget, kaya kayo nagtatalo eh. No? Ginayuma kayo parehas para kayo ay magkaroon ng problema sa isa't isa. And there's a Ten of Pentacles, no? Para din magulo ang iyong finances. No, there's something in vision, pero nagkakaroon na ng instinct tong person mo. No, nagkakaroon siya ng hinala. There's a Knight of Sword, no? Ngayon parang gusto ka niyang puntahan, no? Gusto ka na niyang puntahan. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa magical fairy messages and advices, and of course sa pick a card yes or no. So alamin na natin yan, yan, yan guys, no? And of course, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, no, pwede ka magtanong, no? Isa lang ang magiging sagot dyan. No, within one, two, or three, no? Then of course, doon mo makikita ang magiging sagot sa tanong mo, no? So comment down below kung anong number na pili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see what is additional messages with an angel spirit for a magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent with a be yourself. Na maging totoo ka sa sarili mo. No? Iwasan mo magpanggap, magkunwari. Kung ano yung nararamdaman mo, ayun ang ipakita mo. And there's something in new home. Magkakaroon ka talaga ng bagong bahay or kailangan mo lumipat ng ibang bahay. Ito yung sinasabi ko eh, nasa environment niyo talaga yung pinakalumalason sa eksena niyong dalawa, no? Nasa paligid niyo, ibig sabihin kapitbahay niyo to, kamag-anak ng person mo, or maaaring nasa isang bubong kayo, No? Nasa paligid nyo lang. And this is something a perfect timing. This is the moment, guys, no? Para gawin mo na yung part mo. No? Para maka-move forward ka na. And there's something, get some exercise. No? Kailangan mo na ng exercise, stretching, no? What is additional messages with the Yin and Yang Oracle card? And there's a flow. No? Dadaloy na ang eksena sa'yo. No? Gaganda na yung situation mo. No? At the same time, there's something nurture, no? Compassionate ka pagdating sa pag-ibig, sa relasyon. No? And there's something spying look. Sabi ko na nga ba eh. No? There's a spying looking, watching at you. May sumusubaybay talaga sa'yo. Sabi ko na nga ba, nasa paligid mo tong kalaban mo eh. And there's something rest. No, kailangan mo ipahinga yung katawan, lupa mo at utak mo. And there's something brother. No, may kinalaman dito with your brother or brother ng person mo. No? And of course, there's something attraction, no? Maaaring may gusto sa'yo or maaaring may gusto, maaaring um, nagkaroon dito ng attractions, no? And there's a mother. Kung may brother, may mother. Oh my God. Sabi ko na, it's, a, it's either a toxic family. Now, there's a gather na magkaroon ka ng ano dito na um, kailangan mong lumaban at um, kumbaga manindigan dito. Pangalagaan mo naman yung mga bagay na meron ka. For a romance angel, for a Mystic Love Oracle deck, represent with a sex with the good times, no? Some of you guys talagang meron sex dito na maaaring um, kumbaga related sa eksena na to, no? Mag-ingat ka doon sa break-up na meron dito maghihiwalay, na meron naghiwalay, na may natapos na relasyon. For an angel's number, represent what? And there's a twenty-one twelve with a it's up to you. Ibig sabihin, nasa sayo yan. Now, even it seems like you're not making any meaningful progress, things are moving in the right directions. If you see this number, it's a sign that everything will work out in your favor and your dreams will come true soon. So, so matutupad yung mga pangarap mo. No? Huwag ka mag-alala, nasa sa'yo yan, pero madali mo na yung maisakatuparan, kailangan mo lang kumilos at gumalaw. This is something a support with the three three three. Sinusuportahan ka ng ating angel spirit. Seeing the angel's number is a sign that it's time to focus inwards. Work on your skills, discover your talent, and use your imagination. Unleash your inner artist, and doing so will boost your self-esteem and sense of confidence. It does wonder for you, sense of purpose and contribution to your community. So, ibig sabihin dito, kumbaga mas lalo mong hasain ang iyong kakayanan, kaalaman, no? At um, kumbaga bigyan mo ng lakas ng loob ang sarili mo na, na nagawin na ano ba talaga yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Na huwag ka matakot. What is the money move oracle deck? Represent what?
Represent with um, a money matter. No? Enjoy your wealth. Dreams come true. You will get what you have long desired. So see, ano man yung mga bagay na pinangarap mo, no? Or, uh, and of course, uh, na gusto mo mangyari pagdating sa finance, and of course, sa buhay mo, maaaring magkaroon ka ng kasaganahan na nag-uumapaw, no? May swerteng taglay, no? Sa inyong pamilya, sa inyong buhay. And this is something the shadow work represent what? Kaya siguro gaya gusto sirain ng inyong pamilya kasi swerte kayong dalawa ng person mo. No? Etong ginawa to sa inyo, kaya, kaya, kaya kayo pinaghiwalay dahil sa inggit at intention. And there's something unseen, patterns, belief, and programming. So, change your thoughts, change your life, no? Kung hindi mo babaguhin yung pananaw mo, yung mga nakagawian, nakasanayan mo, hindi mo mababago ang buhay mo. So, let's see what is the what lies beneath the future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent with a private relationship. Na pagdating sa relasyon, kailangan mo magkaroon ng privacy. No, at the same time, this is something watching sit, go down, enjoy the gossip. So, ma- ibig sabihin ito, subaybayan mo lang yung mga, mga inggitera, no? At uh, mumupo ka dyan pag masdan, masabi ko na nga ba, there's a spying looking watching at you eh. No, marami talaga sumusubaybay sa inyong relasyon. No? Mag-ingat kayo guys. No? There's a clarifying for a love situation. Kailangan nyo magpakalayo-layo, no? Sa, pali sa mga tao sa paligid nyo na may greedy eh. No, this say that this is something um beyond compare. Don't compare your love to anyone else. It's unique, no? Ang pagmamahal mo yung mamatangi sa lahat. Nakakaiba ang pagmamahal mo, kakaiba yung pag-ibig na ibinibigay mo. No? Kaya wag mong ikukumpara yung sarili mo sa iba. And there's a clarifying for your life situation. Siguro kaya siguro may nainggit sa'yo kasi iba ka magmahal. No? Iba ka mag-asikaso, iba ka, iba ka um, tumanggap, no? What is the clarifying for your life situation? And represent with a quiet moment. Seek solace in the silent where clarity find its true voice. So, ibig sabihin nito, kumbaga unti-unti mo na makahanap na sa katahimikan ng buhay mo, sa mundo mo, unti-unting liliwanag sa'yo ano ba talagang totoo at hindi totoo sa paligid mo, no? Diyan mo makikita ang totoong nilalaman nito. No? Kailangan mo mag-meditate, mag-contemplate, no? Nang sagot man sagot ng iyong katanungan na matagal mo nang gustong malaman. And this is something the part of the light. What is the part of the light? Represent with a release. So may mga bagay na kailangan alisin at tuluyan ng tanggalin. I no longer struggle with the fear of the challenges of life. I take control of my thoughts and embrace each stage of my journey. I focus on what I can change and surrender what I cannot to divine. Trust the process. I believe that everything will unfold at As it should, no? Kung karapat dapat ba talagang alisin to sa buhay mo, ay maaaring matatanggal talaga na ayon sa kalooban ng Diyos, no? Unti-unti mo unawain ano man yung kahalagahan, kalagayan, and of course, yung mga bagay na kailangan mo lisanin at alisin sa buhay mo. No, doon mo makikita ang totoong nilalaman nito. No, kaya kailangan matuto tayong makiramdam at busisiin lahat ng eksena sa buhay mo. No, kung itong tao na to ay hindi makakabuti, kailangan mong palayain. Alisin at umalis ka dyan kung asan ka sitwasyon. No, so guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay. With a pick a card yes or no, umpisahan na natin ha. Let's start with the number one. Number one represent with a no. Cut short uphill battle fighting for a lost cause, no? Ibig sabihin nito na walang kahihinatnan yung eksena mo, masasayang lang yung mga paghihirap at mga, kumbaga, uh, mga sakripisyo mo. So, uh, sinasabi ito, wag mo nang ilaban pa. Tigilan mo na. Number two, there's something uh, no again. Crack it should facade unsupported drying up. So, si unti-unti na siya natutuyo. Unti-unti na nasisira. No, kailangan mo na tanggapin ang katotohanan na hanggang dun na lamang. No, number three, represent with a yes. You're, you are um, the, ay, ulit, ulit. You are the right on time, do it now, seize the day. Ibig sabihin dito, ibig sabihin dito guys na tama na. No, tama ang oras na to para kumilos ka ngayon na. No, gawin mo na yung karapat-dapat para sa iyo. No? Huwag mo nang palagpasin at huwag mo nang pangpalipasin pa. So guys, this is a special gabay for the month of June eleven hanggang June seventeen for the sign of Pisces. So Pisces, Pisces, Pisces. Maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi skip ng ads away, pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, umapaw na biyayang manang balik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!